Sarangani twelve Head Sheila Dumalay, maayong buntag ug sa tanang staff sa atong regional ug sa taga-DOLE, sa tanang sintos, uh, one seventy-one ka beneficiary sa TUPAD, usbon ko maayong buntag kanatong tanan. Oh.
Ngayon na uma or bumabangon tayo sa panahon ng pandemic, after the last pandemic, babangon tayo kahit papano po nakatulong si DOLE. So, yung sweldo po natin, sana magamit natin sa mabuting paraan, nakatulong kami na, na mairaos ninyo ang inyong pang-araw-araw, na sana po yung natanggap ninyo, pwede pa rin po natin gamitin sa ibang bagay like yung iba dyan na mangingisda or nagninegosyo, pwede po natin.
Family. Uh, sila po ang naging partner nato sa Congressional Office kining mga programa sama niini. Sayod kita nga maskin karon ato gyapon gibati ang epekto sa pandemya. Daghan pa gyapon kanato kiri ang nagalisod sa atong panginabuhian.
Ma'am, sa atong mga bisita nga niya karon kanato uban Ma'am Sheila Maria, in behalf sa atong local chief executive Honorable Victor Molina Sauralda, M P A, kita gitagaan tahas na muhatag og mensahe alang sa pagsuporta ni maong programa. Talagang tinupad ng TUPAD ang programa na ito. Nandito ang ating O I C uh, Regional Director. So ato kini silang pasalamatan uban.
Walang problema. Nasa sa inyo naman na ang R B C N. Ang ako hangyo sa inyo ha, ah, while naa sa inyo ha ang R B C N, mao na siya ang bayad sa inyo ha for the trabaho nga gi nga
And then smile.